Oy oy. Paminaw, paminaw, paminaw. <laughs> paminaw, pa paminaw. <laughs> Abi nimo sa Pilipinas, naa diha ang pinakadaghang produkto. Wow. Abi nimo diri sa Japan, pati ang saging diri gig kag pinas. Oh. Ang Pilipinas moy pina produkto, diha. Kay maski, unsa imong itanom, ini kabuhi ana, imunang nang ibaligya makakwarta ka. Naa adia tanan daghan ang kwarta sa Pilipinas. Naa diha ang dakong sa dakong mall na sa Pilipinas ang pinakadakong mall pinakadaghag mall ang Pilipinas ang Pilipinas nga number one sa income nga grabing daghana tanan diha tanan pwede ni mo Tanah, lahit tanan lahi na karon na sa una o sa karon sa Pilipinas grabe ng pangwarta karon nang ng daghanang pangwarta diha sa Pinas para mabuhi ang mga tao kabalo mo kung sa'y problema ha? kabalo ka kung sa'y problema wala <laughs> kabalo ka wala ang problema diya sa Pilipinas, na diha daghang kwarta-pangwartahan, pero ang dakong problema diha, kay dili ka pwedeng madato, kasabot ka, dili ka pwedeng makwartahan or mo asinso dihang dapita sa Pinas. Hmm? Kasabot ka, ang mga kwartahang ubang nasa Pinas nagpuyo, tatod balay sa Pinas pero tuan nagpuyo sa laing nasod. Abi nimo, ang sa Pinas manggud kig makwartahan ka paminaw. Ato pero magsigi kag da paminaw. Hmm? Abi nimo, kung makwartahan ka sa Pinas, dili jud na pwede timan eh. Abi nimo kung ano, ha? Masuko ang imong silingan kung makwartahan ka. Masuko ang imong mga silingan pag muasin suka. Masuko tanan sila. Masuko siya ni mo. Mauna ang Pilipinas nga grabing tao ang naglisod. Kaya abin mo ang mga tibok nila silingan. Masuko nagmakwartahan ka. Mauna diha. Mauna diha. Kasabot ka. Kasabot ka. Nga nung masuko makakwartahan ng imong silingan? Ha? Ngano masuko ka? Ngano din manginabuhit buhit ang imo nga mo sa insuka? nganong ang imo wang hilaog pa ubos ng tao nga ming angat? Ha? Ni nga angat na siya kay kugihan na. Dili na parihan nimo nga magsigilag pamantay sa ubang tao kasabot ka. Ngano masuko ka nga imong silingan mo no mudot tu no ha nganong masuko ka sa Pilipinas ra ko kabanteng mga ingon ana nga dili jud pwede di madato ang tao sa Pinas or makwartahan or muangat man lang gamay sa kinabuhi kay masuko ang silingan na nga nung masuko man ang silingan nga nung masuko man ha pang imo aron mo angat ka sa imong kinabuhi dili ni mo na bantayan ng pang sa ubang tao kay naningkamot na sila nga mo angat silang kinabuhi pero ikaw nga nasuko ka nasuko kang tapulanak ka kung ka padayon na ha huh? kay diha ka nalipay sa imong pagkatapulan paminaw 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 diha ka nalipay sa imong pagkatapulan padayon na padayuna na na